Grabe po, no? Galing pa po ng malayong lugar, ano po, at na siya ay nagtungo pa ng Baguio, ano, upang maiabot lang yung kanyang regalo kay Joy Diwata at kay Kalingap Dan, ano. Ito po ay isang tao na malapit kay Kalingap Dan, ano po. Panoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin ng onting reaction. Pero bago po yan, ako muna po yung bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali. At magandang gabi sa inyo lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. O ito po yung video, no, na kung saan ay may isang tao na malapit kay Kalingap Dan, ano po, na galing pa po sa malayo at pumunta pa po ng Baguio para makapaghatid lang ng regalo kay Joy Diwata at kay Kalingap Dan.
Para sa'yo, galing kay Yaya Beth.
Thank you so much po.
Ito kay Dan.
Ay,
Yes, couple kayo. Same. <laughs> Ingat, ingat. Ha?
Ikaw na po mabigay.
Pwede ikaw. <laughs> Ay, siya na lang, ikaw na lang magbigay. Hindi, Manila lang siya.
Manila.
O, ikaw na lang magbigay kay Dan, ha?
Sige, sige po.
Ayan.
Thank you po. Thank you po.
Oh.
Bye-bye.
Bye-bye. Ingat kayo. Yan, see you sa Daet.
At siyempre, si Yaya Beth may padala din na pasalubong. Kaya hindi ko lang po alam yung iba, no, kung meron din pong pasalubong para kay Kalingap Dan. Ang nasisigurado ko lang na meron eh itong si Joy Diwata, ano, at ganoon din po itong si Yaya Beth, ano. At sa ngayon ay nasa Daet na itong si Joy Diwata, ano. Makikita po natin, ano, sa mga live ni Kalingap Dan, talagang napakasaya niya po, ano, kasi siyempre ay malapit na pong muli sa kanya itong si Joy Diwata.
O di ba guys? Nako, yaya pa lang ni Kalingap Dan ang nagbigay sa mga regalo at kinuha at si Joy ang pinagbigyan. At dito lang po nagtatapos ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye bye guys!
Ikaw ay aking mapupulang labi at matingkad mong ngiti. Umaabot hanggang sa langit, huwag ka lang kitingin sa piyaki. At baka matunaw ang puso kong sabik sa iyong ngiti ako'y nag.